Kailan nga ba dapat magpalit ng fuel filter? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may nai-question na naman sa atin na related sa fuel filter. At ang question niya is kailan ba dapat magpalit ng fuel filter? Well, you could check on your owner's manual kung ano yung recommendation niya, no? Pero on my own experience, kung babad sa city driving yung inyong sasakyan, ideally around 80,000 kilometers, pwede mo nang pag-isipang palitan yan. Okay. Now, kung more on highway driving yung inyong sasakyan, maybe 100,000 kilometers is a good option, no? Na dapat nyo na siyang palitan. Kasi ano ba yung magiging problema kung sakali man na may problema ka na sa fuel filter? Well, usually ang magiging problema dyan ay pwede kayong maka-experience dyan ng rough idle. Okay? Pwede rin maka-experience kayo dyan ng hard starting. Kumbaga, pwedeng sa isang click, hindi mag-start yung inyong sasakyan, mga dalawa o tatlong click pa bago siya mag-start. Especially kung natenga siya ng overnight o matagal. And kung sakali mang in a few hours lang, pwedeng isang click lang yan. Pero kung natenga ng overnight, pwedeng mga dalawa o tatlong click bago mag-start ang inyong sasakyan. So that's one of the problema, no? Pag may problema na kayo sa fuel filter. Pero kung gusto nyo unahan, okay naman. Goods naman yun. Mas maganda nga yun. Kumbaga, bago pa magkaroon ng problema, nasolusyonan nyo na. So, kasi pag hindi nyo pa rin kasi nasolusyonan yan, pwedeng halimbawa, kung totally clog yan, pwedeng hindi mag-start yung inyong sasakyan. Or pwedeng kung makaka-penetrate yung dumi dyan, baka umabot dun sa inyong injector. So, masisira yung inyong injector, madudumihan. So, kumbaga, mas better na unahan na natin. Kumbaga, wala nang, kumbaga, kung dating ng 80,000 kilometers, palit. Kung more on city driving, 100,000, more on highway driving, 100,000 kilometers, palit. Mas okay yon mga paps, no? Kumbaga, inuunahan na natin yung problema. Yung iba, may mga pagkakataon na may umiilaw din dyan sa kanilang dashboard. Kumbaga, yung usually, di ba, pag na-empty yung ating or near empty na yung ating gasolina, umiilaw yung parang temp, no? Ay, sorry, parang gasoline na signage. Now, pwede ring umilaw yun pag may problema na kayo sa fuel filter. Kumbaga, kahit full tank, pwedeng umilaw dahil posibleng may nadidetect na na issue yung inyong sasakyan regarding fuel filter. So yun mga paps, no, kung sakali man na nakaka-experience kayo ng rough idle, nakaka-experience din kayo ng hard starting o umilaw yung parang gas na sign sa inyong dashboard nakatabi ng inyong gauge para sa fuel, posibleng fuel filter yung issue. Pwedeng kailangan yung palinisan, palitan, o kung ano man yung pwedeng <laughs> gawin dyan. Ano? So yun lang mga paps, no? Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.